<laughs> Magandang hapon sa inyong lahat na short video lang po ito, no. Napakainit, grabe. forty. Ito ay, sandali pa, may shout out muna ako. <laughs> Si Kwan po, no. Sana yun? Ingay ng aso dun sa kabila. Wingdet Official, ayan, shout out no. Sa'yo naka-play pero post ko muna, no. Sandali ah, na screenshot ko yun. May nagpapa-shout out kasi. Grabe, napakasakit ng init. Ah, forty nga, forty ngayon yung init, no. Saan yung screenshot ko? Ayan. Si ano, Ems Apple Vlog. Ayan, shout out po, ma'am. At saka kay Kwan, kay Rampage Moto Vlog. Ayan, shout out, shout out po sa inyong dalawa, no. Ah, ano ba yan? Fred Saison, no? Ayan, pamangkin pala ng classmate ko yan. Mayong hapon, no? Mayong hapon kaninyo dyan ni Boss Obet sa Saudi. Ayan, shout out, shout out, no? So ito po, yung ano, yung ano ba yan? Yung init ngayon dito sa amin, ipapakita ko po, sandali lang po ah. Ayan. Ah, uh, Wingdet Official, o sa'yo naka-play ngayon, no. Ayan, grabe yung init. Video lang po ito, no. Ito sa labas, mapakita ulit natin, no, kung gaano kainit. Grabe. Klain mo forty. Pero nung nakaraang araw, forty-three. Yan, sandali po ah. Grabe. Sakit. Ano? O, di ba? Init-init. <laughs> Oh, dito sa kabila, oh. Yan, buti nga lang mahangin ngayon. Ay nako, grabe yung init. Shout out, shout out sa inyong lahat mga busing, no. Grabe, hindi ako makalabas-labas pag ganitong init. Sakit, sobrang sakit, grabe. Kahit din sa loob ng bahay, napakalinsangan po. <laughs> Kahit nakahubad ako, no, dito tumatambay sa ilalim ng puno, no? Pero wala ring dahon, no.
Yan, alubihod po yan. Ay, nako. So ayan po mga bossing, ni short video lang ito para makapag-shoutout, ano. Tapos ang mga video na papa-upload, no, papa-upload ngayon. Ah, oo, naka-upload na nga. Tapos hanggang sa ano ba yan? May pito pa atang video, puro late na po yan, mga late upload na po yan, ito latest. <laughs> Okay, so magandang hapon sa inyong lahat mga bossing at salamat, salamat po. I love you all.